Nakakaawa mga kababayan kasi tignan nyo, oh. Ayon kay Ate Sheila, yung anak niya isang taon, tinuturuan na po niyang kumain ng kanin. Yung ulam nila na pilis, nilagyan niya ng dahon ng malunggay dahil wala na raw madidi yung bata sa kanya dahil si Ate Sheila, breastfeed. <clears throat> Pakitanggal yung mga tali, Kuya Bal. Bilib ako sa'yo, Ate Sheila, kasi nag-iisip ka kung paano mo mapahealthy yung anak mo, no? Muli po, sa Team Rise Above, muli po, maraming maraming salamat po talaga. Napakarami nito. So siguro hindi lang isang buwan na gagamitin ninyo ito. Kaya Tita Hanes and Company, maraming maraming salamat po.
Opo, maraming salamat po.
Ayan. So yun mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang umaga po sa atin lahat. Mga kababayan, kumusta po kayo? Sa araw na ito, nandito po kami mga kababayan sa harapan ng bahay ni Ate Sheila. Kung natatandaan nyo po, yung nanay na naanakan ng apat, after nun naanakan is iniwanan ng kanyang asawa. Kaya naman mga kababayan, nung nai-upload ng Team Daddy Frankie ang kwento ng buhay ni Ate Sheila, ay may mga kababayan tayong naawa sa kanya at nagpadala sila ng tulong kay Ate Sheila. Kaya naman mga kababayan, muli naming binalikan or muli kaming makikipag-usap kay Ate Sheila para kumustahin at maibigay na rin yung hatid ng mga kababayan natin para kay Ate Sheila. So mga kababayan, samahan niyo po kami at kumustahin natin. Kasama natin ngayon mga kababayan si Kuya Bandam, si Kuya Bal at ang buong team. Ito ka muna Bandam ha.
Oh, hindi, meron upuan dun eh. Tandaan.
Ah, upo ka daw. O, sige. Tao po. Ay, good morning. Ay, kumusta?
Ayos lang po. Kayo din po, kamusta po?
Okay lang. Ay, kumakain. Kumusta na kayo dito?
Ayos lang.
Oh, sige, kain lang, kain na. Ulam nyo, ganda ng ulam nyo. Ha? Peles. Ano yan? Lunch? Almusal?
Tanghalian na.
At tanghalian na.
Kasi po pumasok na yung mga anak ko.
Ah, pumasok na.
Nag-almusal na sila.
Okay. Bago ang lahat, Sheila, okay lang. Padikit muna to. Okay. Ayan. Pwede ba umupo?
Sige po.
Maabala ko kayo. Sige, kain. Ayan, maganda yung ano, maganda yung ulam. Malunggay, no?
Opo. Tsaka laki.
Very good na nanay. Kasi minsan, yung nakikita kong magluto ng ganyan, wala nang kasahog-sahog.
Pero para mabitamina, lagyan ng gulay.
Opo.
Mabuti kumakain na yung anak mo. Ilang buwan na to? Ay, ilang taon na to?
Isang taon po. Kasi, opo.
Isang taon pa lang siya.
Kasi pinapakain ko ng kanin kasi wala na po siyang madidi sa akin. Daddy Frankie, opo.
Ah, pero oo, isang taon pa lang, nagbe-breastfeed pa.
Tinutulungan ko na. Opo.
Pero nakakabilib, oh, marunong na siya kumain ng kanin.
Opo.
Ayan, tapos mabitamina yan yung ano, yung dahon ng malunggay.
Opo.
Oh, kaya payat mo eh, no? Kasi malakas dumidi, lalo na pag lalaki. Dapat pag magluto ka, dadagdagan mo ng sabaw lagi. Ba't kasi peles tapos lang? Wala bang ibang mailuto?
Wala na po.
Wala.
Opo. Ito lang talaga yung gusto kong maisipan kasi yun yung gusto niya, yung laki.
Mm.
Pero madalang lang naman po.
Ah, gusto ng bata. Ha?
Madalang naman po, Daddy Frankie.
Mm. Ay, matakaw na yung bata. Very good. Ang galing naman. Ha? Masarap? Bata talaga mga kababayan, no? Pag naturuan ng kumain. Sige, tapusin nyo muna yung kain nyo. Tsaka ano, dapat marami talaga sabaw para hindi umalat, no?
Meron pa po din.
Ah, meron. Okay. Kumusta yung mga anak mo na iba?
Ayun doon po, pumasok sila, opo.
Nasa school na? Okay. Kaya dalawa na lang kayo naiwan dito.
Opo, kasi naglilinis ako kaya dito. Pinakain ko muna siya bago ako maglinis.
Okay. Mm.
Kasi nagugutom na po eh.
Nagugutom na.
Opo.
Sige, pakainin mo madami. Yan na lang yung ano, yan na lang yung buhay mo, yung palakihin yung mga anak mo, ha?
Opo.
Yan mga kababayan, mga kabarangay, gaya po na aking sinabi, siya po si Ate Sheila na ating nakilala dito ta binalikan ng Team Daddy Frankie dahil nga po ay napanood ng Team Rise Above yung first upload natin.
Ano?
Kaya nandito kami ngayon. So habang kumakain sila mga kababayan, ipapababa natin guys. Pakibaba nga yung ano, yung grocery. Ayan, sige, pakikuha. Ayan. Kaya kami bumalik dito, Ate Sheila, kasi napanood ng ating mga kababayan yung unang punta namin dito. Nagpaabot sila ng ano, kaunting tulong at sabi nila, ibili ko ng grocery para sa inyo, para sa mga anak.
Maraming salamat. Maraming salamat po, Daddy Frankie.
Okay.
Kasi binalikan niyo ko dito.
Oo. Kumusta ba ang buhay dito?
Mahirap din po, sir.
Daddy, pag ano po, yan, malapit na sila magbalat, magbabalat ako.
Ah, magbabalat ka ng mais.
Opo. Minsan kukuha din ako, namumulot.
Namumulot ka rin.
Minsan nag-aano din kami pag may sibuyas po, pupunta kami dun sa bukid.
Sige, lapag niyo dyan. Yung sibuyas. Akin na to. Nakakaawa mga kababayan kasi tignan nyo, oh. Ayon kay Ate Sheila, yung anak niya isang taon, tinuturuan na po niyang kumain ng kanin. Yung ulam nila na pilis. Sige, pasok. Nilagyan niya ng dahon ng malunggay dahil wala na raw madidi yung bata sa kanya dahil si Ate Sheila, breastfeed. <clears throat> Pakitanggal yung mga tali, Kuya Bal. Ayan. Pero okay yan. Kailangan talaga sa nanay maging madiskarte, no?
Opo.
Kailangan dumiskarte. Kasi yung kanyang asawa, mga kababayan, pagkatapos magkaanak ng apat, ay umalis siya sa'yo nung buntis ka pa, di ba?
4 na buwan.
4 na buwan. Hanggang sa mga anak ka, wala na talaga. Hindi ka na binalikan.
Opo.
Kawawa naman.
Wag. Yam-yam mo na, yam-yam.
Thank you, guys. Thank you. Hello?
Hello daw, Bi.
Hello, baby. Kain lang.
Hello daw, Bi. Kain ka na.
Okay lang naman yung bata, walang problema, no? Mabuti marunong na kumain. Malakas na siyang kumain ng solid food.
Opo.
O, kasi pag hindi mo mapakain ng solid food yan, sa'yo dididi.
Oo.
Malakas.
Opo, malakas dumidi.
O, kasi ikaw, tignan mo, pumayat ka na.
Kahit kakain ako, mamaya-maya, wala na. Dididi na, nagugutom na rin ako.
Gutom na rin. Pag kahit kumain ka, maya-maya pag dumidi yung bata, wala na.
Opo. Opo, wala na. Nagugutom na ako.
Nauubos yung pagkain mo rin. Kaya payat mo. Pero huwag mo pabayaan sarili mo, ah. Kasi isipin mo, paano pag nagkasakit ka, paano yung anak mo? No?
Yun po ayaw ko sa ano eh, yung magkasakit. Kasi iniisip ko sila kung paano na.
Mm. Oo. Sige, sige, tapusin mo muna yung kain mo. Pakainin muna natin siya, mga kababayan.
Ayan, tapos na kumain. Sige, ilapag mo muna yung plato, be. Para mai-turn over ko sa'yo yung ano, yung grocery. Nabigay ng mga ano natin. Busog na?
Po.
Busog na ang baby? So, Sheila, may dala kami dito mga grocery. So, ayan mga kababayan, no? Bago tayo magpatuloy ay magpapasalamat po ako sa Team Rise Above, headed by Tita Hanes. Sila po ang nagpabili ng grocery ito. At ayun, saktong-sakto po, napakaganda ng timing ng naisip ng Team Rise Above na grocery yung ipamigay sa ating beneficiary dahil nakita nila yung sitwasyon. At makita nyo rin mga kababayan, ito yung pagkain lang nila. Yung pagkain nila isang pilis, tapos nilagyan na lang ng dahon ng malunggay para dumami. So, proud nanay, bilib ako sa iyo, Ate Sheila, kasi nag-iisip ka kung paano mo mapa-healthy yung anak mo, no? So, ito Ate Sheila, ito galing sa mga kababayan natin nasa ibang bansa, galing sa Team Rise Above, headed by Tita Hanes. Lahat po ito, no?
Maraming salamat po.
So, ang pinadala nila sa akin is 5,000. Ayon sa kanila, Daddy Frankie, ibili mo ng grocery para sa mag-ina. Yung nanay na may anak na apat, tapos iniwan ng asawa. Kaya ito, lahat ito, mga kababayan, ito yung resibo. Ang total amount po ng pinamili namin is 5,017 pesos and 50 centavos. So, iwanan ko to sa'yo rito, ha? Yung resibo.
Opo. Maraming salamat po.
Ayan. So, bumili kami ng tinapay mga kababayan, tsaka may palaman din para, ano, so ilagay ko dito, no?
Opo.
Oh. Eh, guys, Boss JB, patulong nga. Kailangan makita kasi nila. Yan, lagay dito. Yung sabon, wag mo na ibaklas. So, lahat ng pagkain, lahat dito.
Yung sabon lang ang hindi. So, okay lang dito namin labas. Ayan. Oh. Ito ka, Jong. Jong, dito ka. Yan. Yung sabon, akin na. Lagay ko dito. Yan. So, hindi na natin tanggalin yung sabon kasi ito yung mga panlaban nila mga kababayan. Shampoo. Ano pa? Tapos may mga ito, para makita mga kababayan. Pasensya na kayo. Kailangan kong ipakita ito para makita rin ng sponsor natin. Ayan. So, may mga downy para si ate hindi nabibili. Ano to? Mayroon pang ano, para sa nanay mga kababayan. Para kasi napabayaan na rin niya sarili niya. Ayan. Bakit may Efficascent oil pa? Ha? Kasama talaga yon. Ayan, may mga alcohol, safeguard. Lahat binili na natin. No, may mga toothbrush ng anak niya mga kababayan. Okay? Sabon panlaba, shampoo ng nanay. Ayan, so lahat. Ayan, ang daming safeguard. Ayan. Okay? So, muli po, sa Team Rise Above, muli po, maraming maraming salamat po talaga. Napakarami nito. So siguro hindi lang isang buwan na gagamitin ninyo ito. Kaya Tita Hanes and Company, maraming maraming salamat po.
Opo, maraming salamat po.
Ayan.
Maraming salamat po, sir.
So, okay. Tita Sheila, anong masasabi mo?
Maraming salamat sa mga binigay nilang grocery, sa mga sponsor po, lalo-lalo na po kayo. Maraming salamat po. Tapos bibigyan pa ikaw ni Lord ng mahabang buhay para matulungan mo yung kagaya kong mahihirap. Maraming salamat po, Daddy Frankie. Kasi meron silang pangbaon sa school, Daddy Frankie.
May pambaon yung mga anak mo?
Mga kape.
Mga ano, kasi hindi po nila naranasan yung mga ganyan.
Ay, hindi naranasan ng mga anak mo?
Na magkaroon sila ng gatas, tinapay.
Oo, para sa hindi naranasan ng mga anak mo magkain?
Oo. Magtimpla ng gatas ng ganito, hindi po nila naranasan. Minsan magkakape sila yung itim po, lalagay nila sa kanin.
Ah, ganun. Pag umaga. Ilapag mo yung anak mo dito para makapaglaro siya. Tapos para makapag-usap. Oh, sige. Kanina naglalaro eh. No? Yan, sige nga.
Tapos makapagligo na sila ng maayos ng sabon, hindi sila nakakahiram kay nanay ko kasi nakakahiya.
Ah, may pang-awat. Ah, yung sabon pag maliligo yung mga anak mo, manghihiram sa nanay mo.
Opo, hiram sila, opo.
At least, meron na, no?
Opo. Maraming salamat.
Tsaka ano, pakuha nga na isang sakong bigas.
Maraming salamat po, sir.
Laban lang, basta laban lang. Kaya mo yan. Hanggat nagtitiwala ka kay God, si God mismo ang gagawa ng paraan para makasurvive. Ito yung panahon para subukin ka, kaya wag na wag kang susuko. Habang pinapalaki mo yung mga anak mo, dapat tumitibay din yung connection mo kay God, ha? Padala tayo ng bigas. Ayan. So, lubos-lubusin na natin mga kababayan kasi sa totoo lang, ayan. Ito naman galing sa Team Daddy Frankie, no? Ayan.
Salamat.
Sa totoo lang mga kababayan, ang pinakamahirap sa sitwasyon ni Ate Sheila kasi, apat yung kanyang anak, yung tatlo nag-aaral, tapos yung bunso, isang taon. So mabuti na lamang po at nandyan ang kanyang nanay na tumutulong-tulong sa kanya. Kaya hindi rin siya makapag-concentrate na magtrabaho, kundi pag nandito yung mga anak niya, ayon sa kanya, saka siya naghahanap buhay, nakikilabada, pag may bantay ang anak mo. So paano yan? Pagka walang school, babantayan ng anak mong panganay.
Opo, yung anak kong panganay. Tas andyan naman po sila tatay ko.
Tapos, sige ikwento mo nga kung paano ka nabubuhay, paano mo dinidiskartean, <coughs> paano ginagawa mo na nabubuhay mo yung apat mong anak.
Ano po, yung tulad nun, maglalaba. Tatawagin ako ni nanay ko, may magpapalaba doon. Sabi na, ayun, alagaan niyo kapatid niyo, andyan naman sila tatay. Nagbigay naman ako ng pangsaing. Tapos pambili niyo ng ulam. Ano, tapos,
Ah, so ibig sabihin pag naglaba ka maghapon, kaya iwanan mo itong mga anak.
opo, aabot ng alas 4. Minsan po, pag nagutom, dididi, dadalhin nila yun doon sa pinaglalabhan ko po.
Ah, oo. Wala bang extra bottle kahit yung Bear Brand?
Wala po, hindi po talaga siya sanay na ano, dumidi sa bote.
Kaya tinuturuan mo na lang na ano.
No, kumain, sabi ko pag ano, nagugutom, pakainin niyo na lang ng tinapay o kaya kanin.
Oo, nasa pagtuturo naman yan, no?
Opo, tulad yung kanina, oh.
Nanin, sabi niya po. Mama, nanin. Oh, pinakain ko siya.
Nagsasabi na rin siya ng kanin.
Opo.
Tapos emosyon.
Maraming salamat po ito, Daddy Frankie, sa malaking tulong na binigay niyo. Kung hindi, wala ito, naglalaba ako, nakikilabada. Tas ano, minsan nagbabalat ng mais, sir, para may mabuhay lang ako sa mga anak ko. Kasi ayaw ko silang magutom. Ayaw ko silang magaya sa akin na ganito yung ano. Gusto ko mamalaki sila ng maayos. Kasi kung wala din yung laba ko, paano sila makakakain? Alam nga, naasa rin ako sa mga magulang ko, eh, may sakit yung nanay ko. Minsan di niya maiunat yung kamay niya. Sa kakalaba niya. Naawa na rin ako sa nanay ko kasi marami na siyang tinulong sa akin. Siya na rin halos nagpalaki sa mga anak. Kaya naawa ako.
Sige, basta laban lang. So, yung nanay mo nakikilabada?
Opo, nakikilabada din si Daddy Frankie.
Tiyaga lang tayo, ha? O, tapos yan, may binigay si Daddy Frankie ng bigas para hindi ka na bibili ng bigas.
Opo, maraming salamat.
Sige. Tapos magbibigay pa ako ng ano para may pang ano yung ano mo, mga anak mo.
Maraming salamat, sir.
O, 5,000, ha?
Maraming salamat po.
Ingatan mo yung pera mo. Pag-isipan mo, ipunin mo kung ano yung maganda mong gawin, ha?
Opo. Opo, papacheck up.
Kasi alam mo, kami po ay tutulong sa abot ng aming makakaya. Pero sana, ikaw din, huwag mong mamasamain. Kasi total, nandito ka. Yung ayusin ang bahay, maglinis, ayusin mo yung sarili mo, para hindi kayo magkasakit, hindi rin magkasakit yung mga anak mo, ha?
Opo. Opo. Opo.
Maliit lang yung bahay mo, eh. Kailangan maayos lagi. Okay?
Hihingian ko din sana yung pangpa-check up ng nanay ko kasi pag ito po, pag gumanyan po, pag hindi mo maunat, hindi matagal po umunat.
Hmm? Mm.
Yun lang sana yung ano.
Na maalala ko pala, di ba nung unang punta ko dito, nagbigay ako 10,000.
Opo.
Anong ginawa niyo sa 10,000?
Binili ko ng mga damit nila para ano, tsaka short, mga toothbrush, shampoo.
Mm. Oo, very good.
Maraming salamat po sa binigay niyong 5,000. Malapit na rin po yung pasukan para maibili ko yung mga damit nila, sapatos nila, mga bagong damit. Kasi bigay lang po yung mga damit nila eh.
Ah, yung mga ginagamit ng mga anak mo, bigay.
Opo, bigay lang po.
Okay, sige.
Salamat po.
Mabili mo yung pangangailangan nila sa school, no?
Opo.
Laban lang tayo. Ay, no, itabi mo tong mga ano.
Opo.
Kumbaga, siyempre, bilang nanay, good manage ang kailangan. No? Sa hirap ng buhay, kailangan pag-aralan mo lahat ng bagay, ha?
Opo.
Okay, so maraming maraming salamat.
Opo, maraming salamat din po, Daddy Frankie, sa tulong na binigay niyo.
Hindi na kami magtatagal. Opo. At siyempre sa Team Rise Above, no? Sila, kanila galing tong grocery.
Opo, maraming salamat po. Opo, sa Team Rise Above, sa mga sponsor.
So, ayan mga kababayan, mga kabarangay. <clears throat> Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta ninyo sa Team Daddy Frankie. Dahil po sa inyong walang sawang pagsuporta, ito nakapag-abot na naman tayo ng tulong sa kay Nanay Sheila, no? Kaya sa mga kababayan natin dyan, mga OFW, maraming maraming salamat. Mga kababayan natin nasa ibang bansa, thank you so much po. Sa lahat po na nandyan sa premiere natin, maraming maraming salamat po. Mag-iingat po tayo parati. Bye-bye po and God bless po.